Hi guys, for today's video, magmukbang tayo nito ng Mang Inasal. Ay, chicken inasal pala guys. Ayan, chicken inasal. Mapapagod tayo, galing naglaba kay magmukbang tayo.
Matanggal ang stress natin kaya kain ng chicharon.
Kailangan talaga da guys, pag kumain ka nito, matibay ang ngipin mo. Pag hindi matibay, pag pustiso, tanggal ang ngipin. Maganda ito kakain sa may mga bajuo or mga biki. Para ito sa biki guys. Tulakan natin ng tubig. Tulakan natin ng tubig. Kasi maalat.